Nagsagawa ang Anti-Red Tape Authority o ARTA ng oryentasyon para sa mga state universities and colleges, local water districts at ilang mga lokal na pamahalaan sa Gitnang Luzon patungkol sa mga nakapaloob na probisyon sa batas at responsibilidad ng mga kawani ng pamahalaan upang mapadali ang pakikipagtransaksyon ng publiko sa gobyerno. Ang aktibidad ay pinangasiwaan mismo ni ARTA Deputy Director General for Operations Undersecretary Gerald Divinagracia kasama ang mga opisyal at kawani ng rehiyon sa pangunguna ni Central Luzon Regional Field Office Chief Mary Grace Manabat na idinaos sa Central Luzon State University Science City of uh, Muñoz, Nueva Ecija. Sa nasabing oryentasyon ay ipinaunawang mabuti ng ARTA ang nilalaman ng Republic Act eleven zero three two o Ease of Doing Business and Efficient Government Service Delivery Act of twenty eighteen, ang mga panuntunan sa paglalathala ng Citizens Charter, ang pag-aksyon sa mga hinihiling na serbisyo ng mga kliyente sa takdang oras at marami pang iba. Gayun din ay ipinaliwanag ng ARTA ang kanilang mandato sa pagsisiyasat at pagtulong sa mga tanggapan ng pamahalaan na makasunod sa batas ng masigurong epektibo at uh, pakinabangang mahusay ng publiko ang mga inihahatid na serbisyo ng pamahalaan. Nakikinabang na ang mga motorista at mga residente sa Barangay Burol, General Mamerto Natividad. Ito'y matapos makumpleto ng Department of Public Works and Highways o D P W H, Nueva Ecija Second District Engineering Office o D E O ang ikalawang yugto ng lokal na proyekto sa pagpapaganda ng kalsada sa nasabing lugar kasunod ng naunang yugto na pagtatayo ng isang twenty-five meter two-lane na tulay. Ipiniliwanag ni District Engineer Elpidio Trinidad na ang uh, unang yugto na pinondohan ng seven point seven million pesos mula sa twenty twenty-three national budget ay itinayo ang tulay na mag-uugnay sa mga komunidad na pinaghiwalay ng isang irrigation canal. Habang ang karagdagang seven point eight million pesos ngayong taon ay natapos ang ikalawang yugto sa pamamagitan ng pagkongkreto ng one point six kilometro five metrong lapad na kalsada na nag-uugnay sa tulay na malaking tulong para sa mas mabilis na biyahe palabas at papasok sa barangay.
Bilang karagdagan sa mga pagpapahusay ng kalsada, kasama rin sa proyekto ang waterproofing at isang asphalt overlay para sa tulay na natapos sa ilalim ng Phase one upang masiguro ang tibay at mahabang buhay ng tulay habang pinahuhusay pa ang pangkalahatang bisa ng infrastruktura. Samantala, binanggit ng Assistant District Engineer na si Robert J. Panaligan na ang mga hindi sementadong kalsada ay nagdudulot ng alikabok na nakakaapekto sa kalidad ng hangin at naninirahan doon, habang sa araw ng tag-ulan ay nagiging maputik at lubak ang daan. Sinabi naman ni Burol Punong Barangay Pablo Pangilinan, ang lugar na dati ay maputik kapag tag-ulan at maalikabok sa tag-araw ay matagal na nilang problema, kung kaya't lubos na nagpapasalamat ang mga residente sa mga ahensyang tumulong para maisaayos ito. Malaking tulong aniya ito sa mga residente, lalo na sa mga batang naglalakad papasok at pauwi sa kanilang tahanan dahil ito lamang ang pangunahing kalsada para makapasok sa paaralan. Boluntaryong sumuko ang siyam katao na miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid o L M B matapos nag-withdraw na ng kanilang suporta sa Alyansang Magbubukid sa Gitnang Luzon o A M G L dito sa Guimba, Nueva Ecija. Ayon kay Police Captain Nick Deo R. Pastor, third Platoon Leader, second Provincial Mobile Force Company NEPO, naging matagumpay ang kanilang programa dahil na rin sa magandang relasyon na ipinapakita ng tropa ng gobyerno sa mga tao, lalo na sa mga dating nasa panig ng makakaliwang grupo. Binigyang diin sa kanilang isinagawang aktibidad na ginanap sa Barangay Kasungsong, Guimba ang testimonya ng L M B organizer, ceremonial oath at paglagda ng katapatan sa gobyerno ng siyam katao na nagtitiyak na susuportahan ng mga programang pangkapayapaan at pag-unlad nito. Bukod dito, ang mga relief packs ay ipinamahagi rin sa mga kalahok alinsunod sa Community Outreach Program ng P R O three.